Dalawang libo para kay Bossing.
Thank you po, Ma'am Jo Ann at saka Ma'am Judy.
Salamat po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
Uh, salamat po.
Abi! At para kay Andres!
Salamat po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
Thank you din po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
Para kay Tia Flor.
Ay, salamat.
Salamat.
Salamat po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
Kay Maloy.
May padala taga.
Kay Malia.
Thank you po, Ma'am Judy and Ma'am Joanne.
Thank you po, Ma'am Judy and Ma'am Joanne.
Oh, baby ko, from Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Thank you po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay pupunta ngayon sa bayan para kuhain po yung perang padala ni na Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Yun daw po ay papasko para sa mga bata at para sa kanananay at tatay. Pati na rin po kana Tatay Dundon at Tia Flor. Bali, nagbigay po siya ng mga listahan kung para kanino at kung magkano po. Ayan, maraming maraming salamat po ulit kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne sa papasko po ninyo. Yun po ay napakalaking uh, tulong na po sa amin. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagmamahal at pagsuporta po sa amin. Yan, God bless po. Uh, Happy New Year po. Yan po, bali si Bossing ay nagpain ulit ng mga bubo. Ilang kilo ang huli mo, Bossing? Patingin nga. Aba, apat na kilo at kalahati. Ay, bago po kami pumunta ng bayan ay meron pong bumibili sa amin si Tatay Armenio, taga taga Bitsan eh. At ito po ang huli ni Bossing. Wow! Maganda ang huli mo. May babae. Bakla. Wow, babae eh. O sige, Bossing. At um, ang nabili ay isang kilo daw lang kay doon sa anak ni Tatay Armenio. Tapos ay may isa pang taga-Real. Yun ay ano ah, umorder din sa atin ng magpapasko. Ay kiluhin mo na rin at bukas daw naman kukuhain. Bali, doon sa anak ni Tatay Armenio ay yung saktuhan lang daw. Hindi yung maliliit. Isang kilo lang daw, Bossing. O sige, yan. Tsaka ayan. Yan daw ay pandagdag lang nila doon sa kanilang seafoods. Kiluhin mo nga, Bossing, baka yung isang kilo na.
Mahigit.
Ah.
Uno.
Uy, sakto. Isang kilot uh, kalahating guhit.
Kalahating buo.
Tawad na yung kalahating guhit. Ito po yung dadaan na namin ni Bossing mamaya pagpunta sa bayan.
Yan ang gusto ni Arnold. Panang may
Ayan, at si Bossing po ay tumiba na rin ng saging. Dadalan ko po si nanay ng pahinuging saging para maigi rin panlaga at ng may mamerienda. Yan, okay na yun. Para yung iba'y dito naman. Bigyan mo rin si na Tia. Kasi Ate Huya. Mamaya na pagbalik nata, kata na muna at maigi po at medyo tila. Mamaya po ay naulan, kaya lang ay hindi malakas.
Nagdilo.
Baka madulas po sing kata ha. Dahan-dahan. Yan po at nandito na kami ni Bossing. Hello po. Happy New Year po.
Pwede lang. Wala po, wala.
Salamat po. Kami tutuloy na.
Oo.
Ah, hindi, okay lang po kami na may talagang pabayan. Sige po, salamat po. Ayan guys, bali na dito na po kami sa Nakar, kanananay.
Kaya kayo.
Oh mother, ako may dalang saging. Nasaba, panlaga. Dito ko na muna.
Wow, may pang-merienda.
Ah.
Salamat sa saging.
Mother, bukas po kaya diyan nasa may Cebuana.
Siguro.
At bali, kami po ni Bossing ay dito na nagdiretso sa Nakar. Meron din pong Cebuana sa bayan, kaya lang po ay marami pong nakapila. Ay dito naman po ka na Mother ay meron lang malapit.
Oh, may buwan nga.
Kapit-bahay lang po ni nanay. Kaya dito ko na lang po kukuhain yung padala ni na Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Ayan po at bali naglalakad na ako papunta dito sa Cebuana. Ito naman po ay sobrang lapit lang ka na Mader. Ayan lang po yung bahay ni nanay ah. Yung kulay green. Ay, pwede lang po yung Cebuana. Talagang kapitbahay lang po. Ah. Ayan po, bali nandito na ako sa loob. At ako po ay nakapag-fill up na.
Ayan po, at bali nakuha ko na yung padala ni na Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Thank you so much po ulit. Ayan, at nandito na uli ako ka na Mother. Tara, bossing sa loob. Halika. Ayan po, bali nakuha ko na po itong padala sa akin ni na Ma'am Judy at Ma'am Joanne. At ito po ay ipapamigay ko na. Ito po ipapasko po nila para po kana nanay. Pasensya na po sa ingay at dito po tabing kalsada. Ito nga po ay papasko ni na Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Para kana nanay, kana tatay at sa mga pamangkin ko po at pamangkin po ni Boss. Thank you so much po ulit sa inyo.
Ilan?
More blessings po sa inyo.
Dalawa pong Marlboro tsaka isang po.
Yan. At, oh, Bossing, meron ka.
Ay, wala pong kanabal.
Halika. <laughs> Bossing, halika, di ka naman nabibigyan ko. Ikaw ang kasama ko eh. Bali si Ma'am Joanne po ay nagbigay po sa akin ng listahan kung para kanino at magkano ang ibibigay ko. Ito ay para kay Bossing. Dalawang libo.
Dalawa pong may...
Ah, thank you po, Ma'am Joanne at saka Ma'am Judy.
Dalawang libo para kay Bossing.
Happy New Year, Ma'am Judy. Ma'am Joanne. Ingat po lagi kayo diyan. Eh.
Maganda na naman ang ngiti ni Bossing. At syempre, meron din si Mother.
Wow!
one K from Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Salamat po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne. Salamat po. Ingat po kayo dyan.
Si, nasaan po si, nasaan po si Tatay?
Palagi. Salamat po.
Nariyan, halika.
Nadiyan.
Pitik, nandito po si na Ate Nels, nagta nagpatawag ng meeting.
<laughs>
Yay! Si Nanay, nasaan si Nanay?
Alam, alam ko si Tatay ay laging nagpapalayan.
Oo.
Ay sabi ko, pakisabi kay Tatay, wag mo nang aalis.
Mag-aalis, oo.
At uh, yun naman kay Nanay ay naibigay ko na. Ito para kay Tatay.
Oo!
<laughs> Yan ay from Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Wow! Swerte nga naman. Salamat po. Wow.
<laughs> May papasko rin siyempre para kay Bobby. At para kay Andres.
Andres, si Andres kagabi may lagnat.
Ah, may lagnat.
Oo.
Oh, pagaling ka, Andres.
Kaya nga, ngayon,
From Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
sakto at si Si Bobby ngayon ay four months old.
Wow!
Kaya may party from uh, Ate Lea.
Wow! Kaya pala may pa-cake at may papansit.
Saktong-sakto po dating ninyo. Ako nga po yung order ng pansit.
Oo.
Para celebrate na rin natin.
Ilang buwan na si Bobby?
Four months old.
Wow!
Ako excited na sa kuha ni Ate Lea, yung di ba tayo merong every year, ano, oo.
Oh, yung
Sana sa twenty twenty-five ay ikaw na may, para kay anak ni Eric.
Anak ni Vika.
Yan ay pa.
Pwede namang umikot tayo.
Ako'y nagpabariya lang kay nanay at may bibigyan akong mga pamangkin ng tigpa five hundred. Galing pa rin kay Ma'am Judy at Ma'am Joy.
Thank you po, Ma'am Judy and Ma'am
Salamat po, Ma'am Judy and Ma'am Joanne.
Salamat din, Leia, sa pamerienda.
Ito ay from
Kalayaan.
Ay, yung cake. From Nino po. Galing sa Nino. Open na.
Sakto yung pagpunta namin pala dito. Hindi ko alam na may pamerienda. <laughs> Wow!
Pansit.
Fourth month birthday.
At meron din po nag-sponsor ng cake. Dahil po four months na ang aming baby.
Wow!
Thomas!
Pansit din yung isa.
Opo.
Ah, dalawa lang kayo ni Bossing, hindi.
Oo, dalawa lang kami. Ito na muna.
Ay, nabalitaan ko rin naman na papunta kayo dito, ate. Kaya medyo dinamihan ko na po yung order ng pansit.
Wow!
Mauna na kayo at kami kakakain ng lunch.
Opo, kayo po muna kumain.
Ah, sige.
At kami na ay may... Wow! Sabi ni Andres Mami, wow!
Happy four months! Kanta natin si, uh, si ano, si Bobby.
Oh, kanta muna, tapos blow. Blow.
Ang kanyang damit ay galing kay Ma'am Joanne, Ma'am Judy.
Wow. Ayo kay Andres.
Ang kanta lang, Ma'am Joanne, kay Ma'am Judy.
Ah, ah.
Thank you po. O, kanta na muna natin.
One, two, three, go! Happy four months old,
Bobby!
Happy four months old, Bobby. Happy four months old, happy four months. Happy four
months old, Bobby!
Woohoo! Okay, Mami, blow. Pray and blow. Yeah.
Bango ni
Oh, kami busog pa. Nakakain po, mabango daw si Bobby. Tsaka
Oh, ate.
Sige, oh.
Dali, say hello, hello.
Sakto at kami hindi pa kumakain ni Bossing.
Say hello muna, Andres. Ito.
Ay di, tanghalian na namin ito.
Pero may kanin dyan, ate.
Ay, ito na lang. Tanghalian na namin ito.
Sabi kayo
Salamat ulit.
Sabi mo may
Sarap.
At iiwain na rin ni Mami Janet.
Kain na po tayo.
Iiwain na niya.
Masarap at mainit pa.
Ay.
Oo.
Goldilocks ito kaya yung masarap.
Oo.
Minsan nakakamiss din honey ang chocolate cake
Ah. Oo.
Tanggalin ko lang kaya sa ano box para.
naman.
Dahil dyan, magdadagdag ng soft drinks si Mama!
Nanay, palagay
Pagpapapa ko na si Bunso sa top three.
Oo, huwag niyong pangunahan
Sila, yay!
Ay, kakadala.
pala.
Ay, Cadillac, oh.
fourteen K subscribers!
Ayan. fourteen K subscribers.
Congratulations!
We would like to acknowledge the arrival of
fourteen K. Thank you po. Uh, thank you po sa inyo.
Leila, Leila of <laughs> Leila June.
Cadillac! Yeah. Ayan.
Sakto yung dating mo, merienda time.
fourteen K subscribers na po sila.
Happy fourteen K subscribers!
Aba, kuya, ito si Karen.
Kuha ko ng mangkok para makakain.
Joke lang yun, bunso.
Sino ba ganito kumain?
Daddy, hatiin na natin.
Kukuha ko ng mangkok.
Bobby.
Hati na po ni Mami
Kain mo na.
Kain na sis, Leila.
Janet. Yan.
Baka si Kuya White ay kumaha pa ng soft.
Happy fourteen K subscribers!
Wow.
Cadillac at gagwapo lang.
K na rin. Salamat po sa inyong suporta.
Congrats.
It's a milestone. Ikaw, ikaw ano, Kaliyaan, ilan na yun sa'yo?
Pag ganun yung fourteen K, honey.
ten K.
ten K na.
Pag ganun fourteen K ay parang kayo na nag-Japan. Ano?
Oh.
Wow!
Happy fourteen K.
Parang pinagpapawisan.
Not one, but
Parang kahit malamig ako pinagpapawisan. Naglawas lang abay, siyempre, oh, kasama.
<laughs>
Pinagpapawisan ka?
fourteen K. Oh.
Ay nakayo may pasinayang nilalamig.
So, kasabay pala mga kadilag ng four, ah, uh,
Ika fourteen K.
fourth month.
Four months ni
yung four months ni, ni Bobby.
Yay!
Yeah.
Yay!
Baka itaya ni Mother yung four sa...
Oh. <laughs>
<laughs> Puro four pala
Bobby.
Yay, kainan na.
ngayon.
Kain muna kayo, Cadillac.
Merienda muna.
Kainan na.
Merienda na po tayo.
Merienda na.
Thank you so much.
Okay na.
Oo, sige, tayo.
Thank you, thank you.
Baka kayo
Nakuha na rin po si Unto ng pansit. Dadalhin po sa kabilang bahay. Sa kanila.
Basta pagiling lang ng
Para makamerienda rin kanyang mga kapatid.
Magkano ko na malagkit?
Dali.
Kami paalis na, mahal.
Oo, ingat.
Si Mahal na po naka-duty sa tindahan. At ito nga pala, oh, papasko ko sa iyo.
Ay, salamat.
<laughs> Sige, Mahal, kami tutuloy na. Pakisabi na lang kay Mother. Ayan guys, nandito po ulit tayo sa kana Adjaw. Adjaw! Nasaan si Gio ni Dustin?
Tulog.
Ah, tulog. Nakikay naglalabahan eh. Ayun, tulog si Gio. Yung dalawa. Tulog daw po yung dalawang bata. Ay, sa'yo ko na lang iabot. <laughs> May nagpapasko.
Okay, Dustin.
Salamat po.
Saka kay D- Gio.
Salamat po.
Yan ay from Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Salamat po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
Sige, akin lang ay dinaan.
Ah,
Kami galing Nakar, ay kami tutuloy na.
ah, salamat.
Pauwi na kami. Sige.
Salamat po uli.
Ayan guys, bali na ibigay na po natin kay Adjaw yung papasko po ni na Ma'am Judy at Ma'am Joanne para po kana Gio at Dustin. Thank you so much po ulit. At mamaya po ay kami kanahigse naman ang punta. Yan po at bali, papunta naman kami ngayon kanahigse. Idadaan na po namin yung para maibigay na rin po yung papasko. Nandito na po tayo sa Kanahaysen. Tao po! Ay, nasaan si Talalay?
Ito.
Ay, si Dapo.
Nasa lakad.
Ah, nasa Nakarbagay yun. Ay, ako lang may dadaan. Mm, papasko ni na Ma'am Judy at Ma'am Joanne para kay Talalay.
Wow, thank you po.
Tapos, ito ay para kay Dapo.
Thank you po.
Tapos si Ate Gigi ay nagbigay rin ng pampapasko. Ito daw ay pandagdag mo sa para sa Noche Buena.
Ah.
Ay sabi niya ay ipamili na daw laang kita. Dito bagay bukas ang tindahan doon ah, sa kana Ate Malo.
Kailangan mo. Happy New Year po sa inyo, Ma'am Judy, Ma'am Joanne. God bless po. Thank you po dito.
Yan, at nandito naman po tayo sa tindahan ni Ate Malo. At si Hyacinth po ay kasama natin. At ang bili ni Ate Gigi ay bili natin ng pangdagdag sa Noche Buena. Isang kilong spaghetti na may kasamang sauce. Spaghetti sauce. Yan, mantika, ah, toyo.
Hello, Ate Nels.
Ay, hello po.
Subscriber mo kami.
Ah, salamat po.
<laughs> Lagi.
Ah,
Linggo-linggo'y nanonood.
salamat po. Kayo po'y taga, ah, taga Langgas po.
Langgas. Langgas kami.
Layo naman po na inyong pinapamilihan.
Ay, iyan sa aking kapatid.
Ha? O, isin ko ka na. Anong iba pa? Kung ano yung gusto mo.
Sabon.
Pwedeng grocery. Bahala ka na kung ano yung kailangan ninyo sa bahay. Sabon, habon, shampoo.
Shampoo.
Lagyan natin ng isang, ano, ano gusto mo? Isang kilo o kalahati?
Tama na yan.
Ha?
Tama na yan.
Tama na itong kalahati.
Oo.
Ah, ayan po ang mga pinamili niya.
Mm.
May ano kayo, hotdog? Ah, hi sa inyo pansahog sa ano, sa spaghetti. Corned beef. Saka ano pa baga? Keso. Ayan, at pinapakwenta na po. Ito po yung mga binili po ni Haisen. Thank you so much, Ate Gigi. Eh,
Thank you po.
hindi lang pang Noche Buena. May panlaba pa. <laughs> May pang may pang ulam pa. Yung pong iba na doon na sa ako. Nililistahan lang po para malaman kung magkano ang pagbabayaran natin. At umulan na po. Oh. Talagang dito po sa amin ay walang sawa ang ulan. May shampoo, may powder. Ayan. Ayan na po ang mga pinamili.
Mabigat ah.
Kaya mo buhatin?
Oo. Oh, dami naman na ito.
Sige.
Thank you po, Ate Gigi.
Oo.
Malaking bagay po ito sa amin. Merry Christmas po. Happy New Year.
Ayan, at si Haisen po ihahatid na rin po namin sa kanila. At medyo tumila na rin naman po ang ulan. Saka kami naman po ay may payong. Nandito na po kami sa bahay.
Ay, kami po madali lang. Kami hinami lang.
Haisen, kami tutuloy na.
Salamat po, Ate Gigi. Thank you din po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne. Merry Christmas po. Happy New Year. Thank you po.
Sige po, tutuloy na po kami.
Okay, salamat.
Ah, ah. Opo, oh. Tutuloy na kami. Tao po.
Oh, halika na. Ba't sino? Yan.
Ay, ay ako'y
Halika na, pasok ka na. At kuha ko talaga namang maskari talagang damsak nga kami na yung iya.
basa po, paa.
Walang katuyuan. Iya.
Oo nga po, nandito po si Maloy ni Malia.
Mm-mm.
Teka, ako lang po yung may aabot.
Halika na, pasok ka na.
Ito ay papasko ni Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Ay, salamat, Ma'am Judy.
<laughs> Para kay Tia Flor.
Ay, salamat, Ma'am Judy. Talagang hindi ka po nakakalimot sa amin pagpasko't bagong taon.
one K.
Kay tatay.
Yeah. <laughs> Salamat po, Ma'am Judy, Ma'am Juan.
Salamat, Ma'am. May pera ako.
<laughs>
Pambili ng pataba.
Salamat po.
Kay Maloy. <laughs>
May padala taga. Aba, ano sasabihin mo, baby? Ano ba? Tagwis ka muna, dali. Magbis ka muna.
Ano si Malia?
Nariyan.
Malia! Para kay Malia. Nakadapa. <laughs> Oh, sa kay Malia.
Oo, oh, nakadapa nga yan.
Ay, huwag mo ibigay at baka isubo.
Oh, bigay yan.
Oh.
Ami pera.
Huwag mo, baka isubo. Oh.
Salamat!
Oh, oh.
Ma'am Judy, Ma'am Joanne, sa walang sawa po nilang pagbibigay sa amin ng kwan, ah, papasko.
Iipunin ko na nga.
Oh?
Tiya yung pong ano ah.
Oh, ah, kinuha ko na yung pera niya.
<laughs> So, sige po.
Bigay mo eh.
Ayan po si Kim. Nini, may bibigay ako sa iyo. <laughs> Yan ay from, from Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Thank you po, Ma'am Judy and Ma'am Joanne. Ito po ay aking idadagdag sa aking ipon.
Wow.
Thank you po.
Sana all may ipon. Pautang naman. <laughs> Knock, knock. Kuya Gro. Anong ginagawa mo? Ano bagang pinagkakaabalahan mo tayong ipasilip? <laughs> O may nagpapasko sa iyo. Ito ay from Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Thank you po, Ma'am Judy and Ma'am Joanne. Idadagdag ko po ito sa allowance ko ngayong pasukan. Wow!
<laughs> Salamat po.
Thank you po.
Teo, mahal ko. Teo! Wow! <laughs> May nagpapasko na naman po sa baby namin. O, tingnan mo. <laughs> Ako'y naharang dun sa T V. Talagang yung ligay. Oh. Oh, baby ko. From Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Wow. Thank you po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne. Thank you po.
Oh, bawal hawakan, baby. At ikay nagsusubo ng kamay. Si Milot po ay nagluluto doon.
Thank you po, Ma'am Judy and Ma'am Joanne, sa papasko po ninyo kay Teo. Yun po yamin pong isasama po sa savings po ni Teo. Thank you so much po.
Iniipon po nila. At kay baby po iyon. Thank you po.
Diyan po mga kabilot. Diyan po mga kabilot. Diyan po mga kabilot at luto na po itong ating adobong pusit.
Much, much, much later.
Ayan guys, at kanina po noong kami ay nagdala ng alimango kay Tatay Armenio, ay may sukliin pa tayong two hundred. Ay sabi bigyan na lang daw ng bangus. Ayan po, at nakahuli na si Bossing. Ayan. Uno, siyete. one point seven po.
Ay, ay dadalhin mo na rin doon.
Oo, oh, dadalhin ko na para ko bukas ay wala nang gagawin.
May sukliin po kaming two hundred. Ay, yan. Tawad na yung iba po di yan. Lagyan pa po ni Bossing ng isang isdang. Ano isda yun, Bossing?
Bulan-bulan.
Ah, bulan-bulan. Yan, at dadalhin na po ni Bossing kana Tatay Amin.
Magkaya muna ako ng suotin pa din. Tapos maliligo pa ganito. Dadalhin ko lahat ng madali.
Ikaw na lang magdadala.
Oo, oh, madali lang ako.
Yan, bali na ipamigay na po natin ang mga papasko ni na Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Bali may nasobra pa pong nasa eight hundred seventy plus. Ayun daw po ay para naman sa panggas ni Bossing. Yan, maraming maraming salamat po ulit sa inyo, Ma'am Judy, Ma'am Joanne. At thank you rin po kay Ate Gigi sa para po sa ibinigay po niya kay Haisen na pandagdag handa ngayong bagong taon at pang-grocery na rin po. Thank you so much po sa inyo, Ma'am Judy, Ma'am Joanne at kay Ate Gigi. Si God na lang po yung bahalang magbalik po sa inyo ng siksik liglig at umaapaw ng mga pagpapala. Yan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat. Bye-bye! Happy New Year po! Ah.